Yung natitipid natin dahil tinanggal natin yung mga kickback, walang tinatanggap yung mayor, engineering natin, tinanggal natin yung mga kickbackan, yung naririnig po natin sa gobyerno, yung salitang SOP. Baka narinig na po siguro ng iba yung salitang yan. Dati talagang automatic at kahit pumunta po kayo sa ibang lugar, si Mayor Benji Magalong ng Baguio, naririnig po natin, lagi po niyang kinakwento yung kalakaran sa gobyerno na SOP na automatic pag may project, 20%, 30%, ibibigay kahit hindi hingin yan. Pero sa amin sa Pasig, bawal yan. Wala nang ganyan. Kung tinanggal po natin yung 30% na SOP, baka magulat po kayo kung magkano po yung naititipid natin ngayon per year. Pag sinama natin lahat ng project ng lokal na pamahalaan, alam niyo po kung magkano natitipid natin kada taon? Kasi umaabot ng bilyon po yung mga project natin. Infrastructure, kalsada, goods and services, gaya ng mga pamaskong handog, mga silya po natin, umaabot ng 5 billion. Kung 20 to 30% yan, ibig sabihin, kada taon ang natitipid natin na dating napupunta sa bulsa lang, dating napupunta sa korupsyon, nakatipid po tayo ng more than 1 billion pesos per year. More than 1 billion pesos per year.